This video, dito na naman tayo ngayon sa ating pagre-reaction video. Mayroon na namang isang sikat na fast food. May nagwawala. Ay, Diyos ko, saan na naman? Saan na naman at anong klase at bakit nga to si ate nagwawala? Panoorin nga natin to, mga langga.
Ayun, ate.
Mahinay siya.
Oh, magba-viral na yan.
Yan, yan.
Tingnan niyo, sobrang galit ni ate, no? At ano kayang dahilan? Kasi hindi marinig minsan yung kanyang sinasabi eh. Ako ba, pag nanood ako ng video, talagang tinititigan ko ng husto. Tapos, iniisip ko, ano tong dahilan? Bakit si ate nagwawala nandito sa isang sikat na fast food? Pumasok talaga siya sa loob. Sa loob talaga siya pumasok. Ito, viral na viral na naman to. Ito, viral, nagwala si ate. Pumasok pa mismo sa loob ng Jollibee. Sobrang galit talaga siya. Hala, sa ano kayang dahilan? At saka ang daming nag-comment dito. <laughs> Ang daming nag-comment dito, ang sabing ganun eh, "Jollibee na naman. <laughs> Jollibee na naman." Hala. Ay, itong video na to na viral is kinuha ko to para naman gawin natin itong reaction video dahil nga, bakit nga ba itong masikat na fast food eh laging nasasangkot sa ganito, no? At saka, ang tanong ko yan, ito, dumaan lang ito sa aking Facebook page, ha? Baka sabihin nyo, <laughs> kaya ginawan ko to ng reaction video kasi ito, viral. Kahit pumunta ako sa kabilang apps, viral din. Tapos pupunta, balik na naman ako dito, ganun din, dumadaan ang dumadaan sa akin. Alam niyo kung bakit yung mga viral eh, dumadaan sa akin? Kasi ginagawan ko yan ng reaction video. Ganito yun, mga langga, no? Sana yung mga nag-upload nito, tingnan mo ng mabuti kung ano bang dahilan kung bakit si ate ay nagwawala, sa anong dahilan. At saka nyo i-upload. Kasi ang nag-upload nito, ito ha, ang nag-upload nito, busisiin ng husto to. Kasi sikat to na fast food eh. Busisiin to ng husto kung anong dahilan bakit ito naging viral, bakit ito ikinalat. Kalat na kalat na naman to eh. So, ito, galing ito sa kabilang apps at kahit anong gawin nyo, nagkalat na naman talaga tong viral na to. So, ang naumpisa nito, kung isang vlogger ba to, isang content creator ba to, ang mali naman kasi ni ate, ano, bakit kasi nagwawala? Kinausap niya sana yung manager.
Para hindi mabidyohan mga tao. Kasi alam nyo naman, ang mga tao ngayon, kahit bitbit na lagi ang cellphone, mga karamihan content creator na sa Facebook page, TikTok, YouTube. 'Di ba? Yun lang ang mahirap dito eh. Dapat ate, ginawa mo naman eh, kinausap mo muna yung manager. Hindi yung nagsisigaw-sigaw siya ng sigaw sa loob. Pumasok pa talaga doon siya sa loob ng mga ano, mga employee. Siyempre, yung mga tao, nagsisigaw eh. Eh, siyempre, kuha agad ng cellphone, video agad. O, di ba? Ganun lang yun. Hindi natin minsan masisisi ang minsan ang sa totoo lang, no, ang mga content creator minsan hindi masisisi yan dahil kung mayroon sanang problema ay dapat kinausap muna sa loob ng masinsinan. Ngayon, kung hindi man sang-ayon, saka siguro magwawala, hindi yung nagwala agad. Eh, syempre, nakakahiya din to at saka malaking kumpanya to, ha. Hindi basta-basta kumpanya lang ito, napakalaki itong ano. Ayan, mga langga, dito naman tayo sa viral natin. So maraming salamat sa panonood nyo ng aking video. Anong masasabi nyo, mga langga na nandyan? Comment down below. Salamat.